Hey, good morning, good morning. Ito yung Rouser 180 na 20,000 ah. Oo. Ayan oh. Pinalitan na ng buong, ito yung mga nabili natin. Kaya mura lang din benta natin. Bagong brake master, okay pa yung busina. Dashboard malinaw, malinis oh. As is yan, 20,000. Ang issue lang niya, ito lang. Palitanan lang to. Kasi kung gagastos pa tayo na malaki, wala naman tayong kitain kita paano. Kasi biro mo ang halaga nito, 20,000 lang binta. Inayos na yung makina. Oh, wala nang tagas. Plain carburetor. Pinalitan ng brake pad. Bago. Brake master. Papalitan natin ng bearing. Wala ka nang problema eh. Makinis yan oh. Tingnan, makikita niyo sa video, 20,000 lang yan, as is, paunahan. Kaya wala na kayong problema, kompleto sa papel. Tsaka may plaka nito.